Pagkakita sa akin ng kapatid ko, "Hoy! Hoy! Huminga ka! Huminga ka!" Tapos paghinga ko, "Wah!"
Be- best thing about being a celebrity. So, na-touch mo na yung konti doon.
Best thing about being a celebrity. Ay nako, baka maiyak ako. <laughs> Ito talaga dream ko eh. Hmm. Simula bata ako, naalala ko yung sarili ko na nakaharap ako. Nakita ko yung sarili ko ng bata. Nahulog pa nga ako sa upuan. <laughs> Kasi kumakanta ako, hawak ko yung brush ni mama. Yung brush niya kung saan nabuhol yung buhok ng ate ko dahil ang kulit niya. So, kinailangan namin gupitin. Anyway, <laughs> naalala ko lang, sobrang pop memory. Yun yung brush na hawak ko. Kakaharap ko sa salamin, kanta ako ng kanta, nahulog ako. Tapos yung, yung pinakailalim na paa ng lame, ng upuan, tumusok sa tiyan ko. So for a while, hindi ako makahinga. Yung iyak ko, <gasps> kasi nasikmuraan ako, kalandian ko sa harapan ng salamin. <laughs> Kanta ko ng kanta. Tapos pagkakita sa akin ng kapatid ko, "Hoy! Hoy! Huminga ka! Huminga ka!" Tapos paghinga ko, "Wah! Iyak kasi kanta ka ng kanta." Kasi gusto ko lang talaga. This is what I want. This, this is my dream. Tong, tong industry na to. Talaga. So, seventeen years, grabe. Sobra akong grateful. Pinapaiyak yung ah, grabe.
Eh, mahal, mahal, mahal na mahal ka rin kasi ng ano, ng audience mo.
Hmm, talaga talaga <laughs> sobrang gusto ko talaga to.
So, naiyak din ako.
Lalo nung nanalo ako sa Pinoy Dream Academy, talaga hindi ko akalain kasi napakapangit kong bata, alam mo yun. <laughs> Talaga ako maganda masyado. Parang, Lord, salamat ah, kahit di ako masyado maitsura. Kasi alam ko naman na, pag titignan ko yung mga artista, parang dati, ang gaganda, paano ba to? Parang hindi ako belong. Lord, salamat, nag-sponsor yung Belo. <laughs>
Hindi, pero alam naman ni Lord kung saan ka ilalagay.
Grabe.
Yun talaga yung destiny. Destiny.